Hi.
Saan ka galing? Parang naligo ka.
Oo, naligo. Bakit?
Bakit ka naligo?
Alam mo na kung ba't ako naligo. Ready.
Hoy! Anong ready mo dyan?
Bakit? Ayaw mo? Ha? Ayaw mo ako maligo? Ha?
Oo, kasi ibang, ibang meaning yung naligo sa gabi.
Aba, masarap pag naliligo sa gabi.
Anong naging masarap? Sa akin hindi masarap kasi mapapalaban ako kapag ganyan.
Ay, ganon. Di ba? <laughs> Ano ibig sabihin? Palaban. Ha? Lalaban ka? Hindi ah. Masarap kaya maligo. Amoy mo.
Kasi sabi nila pag naliligo daw ang ano, iba na yun.
Masarap bango. Ay? Ano iba?
Wala bang meaning?
Pwede na rin.
Ay, ayoko. Bakit ka naligo?
Masarap!
Nakakatakot ka.
Hindi ah, ba't ka matatakot?
Kaya sa gabi huwag ka na naliligo ah.
Masarap pag naliligo. Ano ka ba?
Hindi, ayoko.
Masarap! <laughs>